Pebrero, taong twenty fourteen, pumutok ang isang balita ng pagpatay mula sa Maguindanao na sa sobrang nakakakilabot ay inireport ito sa napakaraming parte ng mundo. Sabi nila, sa maliit na bayan daw ng Ampatuan, Maguindanao, merong tatlong magkakapatid ang napagdesisyunan na papatayin nila mismo ang kanilang ina. Pero hindi dito nagtatapos yung kwento. Hindi sa pagpatay. Hindi lang nila bastang tinanggalan ng buhay kung hindi kinatay nila ang nanay nila at kinain pa. Hindi lang ito kwento ng murder kung hindi ng kanibalismo. And sa premise pa lang na to, weird na kaagad. Una ha, papatanong ka eh, bakit nila pinatay yung nanay nila? Ano ang meron para pagtulungan nila ito na magkakapatid? Biruin mo, tatlong lalaki sila. Pangalawa, bakit kinatay at kinain yung ina? Dito, liliko ang kwento at masasaksihan natin ang isang bagay na hindi natin madalas napapakinggan regularly sa mga balita. Ang sabi pa, no, minachete nila ang kanilang ina hanggang sa mamatay ito, pinaglaruan at pinagpiestahan yung mga internal organs. Na para bang, ayon sa mga salita nila, no, parang ulol na hayop daw. Na para bang nakawala sa hawla. Huwag na kayong umalis sa inyong mga upuan. Isa na siguro to sa mga pinaka-interesanteng kwento dito sa ating channel na magmumula sa sarili nating bansa mismo. Sasabihin ko sa inyo ha, kung ano ang totoong dahilan ng pagpatay nila sa kanilang ina at bakit nila ito kinain. Warning lang din na habang nakikinig kayo, siguraduhin nyo na nakakain na kayo dahil baka masuka kayo dito. Dahil hindi madaling pakinggan ang ating kwento ngayong gabi. Ito ang Cannibal Brothers of Maguindanao, The Case of the Amil Brothers.
Sa kwento natin ngayong gabi, bibisita tayo sa Maguindanao, sa Purok na Bantog, Barangay Kamasi. Dito makikilala natin ang tatlong magkakapatid. Sina Dante Amil, thirty-five anyos. This is nung twenty fourteen pa ha. Sina Paroy Amil, twenty-one anyos, at yung bunso nila na si Ibrahim Amil. Makikita natin sa mga larawan, no, na isa itong lugar, doon sila nakatira sa isang payak na bahay. Mala bahay kubo ito dahil mahangin, gawa sa mga kahoy, at nasa paligid ng mga damuhan. Ganun ka-peaceful yung paligid nito at hindi natin alam na dito mangyayari, no? Sobrang contrast doon sa kwento natin ngayong gabi kung saan ito nangyari. Noong Pebrero daw, noong twenty fourteen nga, mangilang araw daw, no, nakakarinig yung mga kapitbahay ng para bang mga sigawan, parang mga awayan, basta mga weird na mga tunog daw na hindi rin nila malaman kung ano. Nung una, hindi nila ito pinapansin. Baka naman may nag-aaway lang, no? Sabihin na natin, no? Kasi madalas naman talaga, no? Especially dito sa Pilipinas, may mga sigawan talaga sa mga kapitbahay. Baka hindi nila pinansin kasi akala nila wala namang nangyayari. And most of the time, mas maganda talaga na pagdating sa mga ganitong bagay ay hindi tayo nangingialam, di ba, sa mga nangyayari sa mga kapitbahay natin. Unless, of course, nakakaistorbo sa atin. So baka ganun yung iniisip nila, no, na baka mapasali pa tayo sa away ng mga ito. Ngayon, itong mga kapitbahay, habang tumatagal yung mga araw na naririnig nila to, eh nagkakakutob sila. Teka, parang may kakaiba dito sa mga kapitbahay natin sa pamilyang Amil. So yung unang parang away lang, nagiging screams na daw, no? Yung alam mong sigaw na may pain, sigaw na humihingi ng tu-, parang ganon, parang humihingi ng tulong. And at this point, itong mga kapitbahay po, no, nag-report na sa mga otoridad. Sabi nila, no, mga sir, nagsisigawan po dito sa residence ng mga Amil. Parang may hindi na po tama. So yung mga otoridad sabi, sige, sigurado ba kayo dyan? Bisitahin natin. So punta sila doon sa bahay at nagulantang sila doon sa nakita nila. Meron na ngang katawan ng isang matandang babae. Yung nakakalat lang doon sa bahay. At ang katawan nito, ayon sa mga reports ha, parang tinanggalan ng dugo. Tinanggal na daw. Ang biktima. Pag-usapan na natin. Kinilala ang biktima bilang si Akrima Amil, isang fifty-six anyos na ina ng mga kalalakihan na binanggit natin. Sinasabi na ilang araw na raw itong may sakit bago yung pangyayari. Importante sa context ng kwento natin to ha. Mamaya ikukwento ko sa inyo. Pero leading to the day ng pagpatay sa kanya, Meron siyang sakit. So habang nandun yung mga otoridad, nagmamasid sila, baka nandito yung mga pumatay dito, di ba? Pero kinakailangan nila itong suriin. Ito yung mga nalikom nila mga impormasyon. Punta na rin kasi yung mga tao, di ba? May mga miron na tinatawag, mga kapitbahay, and syempre yung mga kamag-anak, nalaman na rin to. Sabi ng mga kamag-anak ha, ganito ang naging estado ni Akrima Amil. Una ha, and just imagine, nakakatakot to. Nakatanggal na raw yung mata nito. Ibig sabihin parang, imagine mo yung mata ha, bakante na, hollow, yung eye socket. Grabe, siguro may dugo pa yun na umaagos dito. Ayoko na lang maisip. Pangalawa, nakalaslas daw yung throat nito. Hindi ko po alam kung pahaba ng ganito or yung paganito, pero nakalaslas na daw. Pangatlo, wala na raw din laman yung katawan nito. Ibig sabihin, binuksan na rin po, no? Yung mga lamang loob nito, ayon ulit sa mga reports, eh nilimas na. Wala nang laman. Nasaan kaya yung mga lamang loob ni Akrima Amil? Siyempre, sa isang payak na lugar, di ba? Most likely, eh, pag-uusapan po talaga ito ng mga kapitbahay. Magkakaroon ng mga chismisan at magkakaroon ng kanya-kanya nila bang mga conspiracy theories kung ano yung nangyayari. Obviously, hindi po normal ito, no? Nawala yung laman loob, tapos yung mga anak pa yung suspect. Anyway, nagtatanong sila, hala, kinain ba nila yung nanay nila? Makukumpirma ito ng mga kapulisan mamaya. Pero bibitinin ko po muna kayong kaunti ha. Ipapaintindi ko muna sa inyo yung kabuuan ng kwento. Kung bakit nila to ginawa at paano tayo magli-lead doon sa ginawa nila. Importante po yung mga detalye na ibibigay ko sa inyo ngayon bago tayo pumunta sa climax ng kwento. Pakinggan muna natin. Investigation. Naging in charge at the time para sa pag-file ng charges sa tatlong kalalakihan ang noong Senior Inspector Ronald De Leon ng Ampatuan Police. At sa investigasyon niya, ito yung mga nalaman niya. Naalala niyo yung mga araw na sinabi ko sa inyo kanina na naririnig yung mga sigawan at mga weird na mga tunog? Itong mga sigawan pala na to, ang nangyayari no, tinatali na ng mga anak yung nanay nila. Just imagine, tatlong lalaki on their prime, diba? At isang nakakatandang babaeng nanay, diba? Wala talaga itong laban. Ngayon, ayon din sa mga nalaman nila, no, sa mga reports, itong magkakapatid, ang gamit daw, no, eh, isang machete. Alam niyo na po itsura ng machete. Yung machete, yung pinangtanggal ng mga lamang loob, yung kwento ko sa inyo na pinanglaslas dito, uh, at kung ano mang mga parte ng katawan, no, yung sinabi ko sa inyo kaninang binuksan para tanggalin yung mga lamang loob, yun yung ginamit nila para buksan ang kanilang ina. So bakit nila to ginawa? Medyo iikot yung kwento pero pakinggan ninyo. Ritual.
Oo, tama kayo na naririnig, ritual. Pero magdi-disclaimer lamang po ako ha, kasi sa kwentong ito, naghahalo na po yung mga detalye ng mga reports, yung denial ng magkakapatid, yung chismisan at kwentuhan ng mga kapitbahay. Of course, there are facts, pero uh, maraming kwentuhan and mag-aano lang din ako sa inyo, no? Mag-spoiler alert lang po ako na wala na pong detalye. Matapos yung mga report na to, wala na pong alam na kahit anong detalye doon sa magkakapatid. Kung meron po kayong nalalaman, comment nyo sa ilalim. Disclaimer ko lang yan. Anyway, hihimayin pa rin natin yung kwento. So nahuli yung magkakapatid. Payak na lugar lang to, nahanap naman sila agad. Idinetena sila agad matapos silang i-report ng mga kapitbahay. Medyo nahihimasmasan na sila, tinanong sila, ay, kayo magkakapatid, bakit nyo nagawa ito sa inyong ina? Alam mo kung anong sabi nila, no? Na isa raw itong ritual. Hindi ko masasabi sa inyo, no, yung specifics sa kwentong ritual na ito. Kung paano nila ginawa, anong mga dasal yung ginawa nila, hindi na natin malalaman yan. Kung may kinalaman ba ito sa mga superstitions, kung nagsisinungaling lang ba yung mga magkapatid na to para makatakas sa kaso nila, o kung ano yung totoong nangyari, kayo na po ang bahalang humusga. Anyway, sabi nila, naniniwala daw sila, no? Sabi ko sa inyo kanina, di ba may sakit yung nanay nila? Ngayon, meron daw masamang espiritu yung sumapi sa ina nila. Ngayon ha, hindi ko po alam kung ano yung reasoning nila dito, pero naniniwala sila na tinali nila yung ina nila, no, at pinatay nila para itaboy yung masamang espiritu na nakasapi sa kanilang ina. Na pinaniniwalaan nila ang nagbigay ng malubhang sakit doon sa nanay nila. Medyo uh, con- uh, may, may contrast lang po, no? Medyo may mga hindi nagtatama dito sa pagsabi nilang to. Idinideny nila, no, na ginawa nila ito para patayin yung nanay nila, number one. At idinideny rin nila na kinain nila yung kanilang ina. Although ayon sa mga reports po ay ginawa nila ang pagkain sa kanilang ina, ha. Nagawa lang daw nila ito for the very reason na pagalingin yung nanay nila. Which doesn't make sense to me kasi especially yung part na kinain nila yung nanay nila, na dinideny rin nila. Nag-umpisa yung mga chismisan sa mga kapitbahay na meron daw sumpa itong pamilya. Bakit nila nasabi? Ayon sa mayor ng isang kalapit bayan ng Datu Abdullah Sangki na si Anwar Emblawa, Itong pamilya raw, eh kumbaga, mas superstitious. At ayon sa mga reports, eh parang kuta daw itong pamilya nila ng mga aswang. Parang ganon. Sa totoo lang, meron pang mga kwento ang nabuo mula dito. Sabi ko nga sa inyo, di ba yung chismisan, parte na ng kwento natin ngayong gabi. Parte siya ng context. So itong pamilya raw, allegedly po ha, parte raw sila ng isang angkan at isinumpa daw itong angkan na to. And ito pa yung conflict na sisilipin natin mamaya. And I just have to say this, no? Kasi lagi siyang dinidiscuss nasa mga comment section ito ng, ng kwentong ito. Kasi mababanggit po sa kwento natin na Muslim. No? Hello, hello po sa mga kapatid nating Muslim. And kapag marginalized groups po, no, kagaya sa atin, mas konti ang mga Muslim sa atin, di ba? Kapag nakakagawa ng krimen, especially no sa kanila, no, meron talagang judgment. Talagang binabanggit pa sa balita na ay Muslim itong gumawa ng krimen. And let's face it, navivillainize. Yun, yun yung term. Okay. So maraming Muslim na nagagalit. Ito yung isa sa mga kiniklaim nila, which is parte rin ng kwento natin, na parte rin ng context ng kwento natin. Sabi nila ha, and you can confirm this if may mga mano- manonood po tayong Muslim. Teka, ang mga Muslim, hindi naman naniniwala, hindi ba superstition? Nagsasearch po ako, no, at ipinagbabawal sa kanila maniwala sa mga superstition. So bakit ganito yung mga ginagawa ng magkakapatid? Hinting na baka may ibang totoong rason pa. Which is why napapaisip talaga ako kung ano yung totoong rason ng magkakapatid. Ang mga superstition is strictly forbidden in Islam. Isa siyang angle, diba? Kwento lang din na for context, no, na itong cannibalism story nito ay kakatapos lang, no, a few years lang after Maguindanao Massacre. And of course, mafe-fed up yung mga tao na laging nababalita yung lugar nila at naiintindihan natin yon. Ito na. What doesn't make sense to me? Marami akong katanungan sa kwentong to. To be honest, may mga hindi nag-a-add up. Ay, nabanggit ko na kanina pero hihimayin natin. Ito yung mga tanong ko. Una, yung pagpatay nila sa nanay nila is a fact. O panghawakan natin bilang isang fact dahil yung kapulisan mismo nagsabi nito. So kung gusto nilang pagalingin yung nanay nila, bakit nila pinatay? Yan yung tanong ko. Bakit nila binuksan ito gamit ng isang machete? Salungat sa pahayag nila. Obviously, pag ginawa mo ito sa isang tao, mamamatay. Pero baka meron din uh, part dito na parte ng paniniwala nila na maliligtas to. Hindi po siya nag-add up para sa akin. Pangalawa, no, yung binanggit nga ng Muslim community na hindi sila superstitious, which is also a valid reason. Don't take this as a fact ha. Wala akong pwedeng i-prove dito pero I think may pagsisinungaling sa magkakapatid. I might be wrong. Conspiracy theory ko lamang po yan. So ito, aalis na tayo dito sa mga superstition, multo, aswang na anggulo. At mag-focus tayo sa mga suspetsa na medyo mas grounded. Okay, suspected reasons for killing.
Sabi ng mga community leader sa Barangay Kamasi, eh wala naman daw criminal record itong magkakapatid doon sa barangay nila. So mahirap alamin kung ano yung totoong rason. At yung katangi-tangi lang talaga nilang record, yung pagpatay nila sa nanay nila. So very out of nowhere talaga siya. Ito yung mga suspecha ha. Una, inaalam ng mga kapulisan kung meron bang history ng me- mental illness ang pamilya. Importante ito kasi may bibigay ako example sa inyo mamaya. Ito, pakita natin ha. Ayon mismo sa mga eksperto, nasabi ng research na ang genetics daw ay may significant role sa development ng mental health conditions. Depression, anxiety, bipolar disorder, schizophrenia. Yung mga pamilya raw na may history ng mental illness ay mas likely na ma-develop ng mental health issues. Siguro nakakaragdag din no, na if makikita mong ganun yung nanay, tatay mo, or kamag-anak mo, syempre affected ka kasi nasa isang environment kayo. At buong pamilya po sila, no? Magkakapatid sila, no? Baka, isang malaking baka lang po. Pero mamaya, i-explain ko sa inyo kung bakit nabanggit ko tong mental illness. Anyway, proceed muna tayo sa pangalawa. Ito yung pinaniniwalaan kong rason. Pinaka, I think, medyo baka, baka ito yung totoong rason. At para sa akin, valid talaga siya. Tinitignan din ng mga kapulisan na baka nasa impluwensya ng droga ang magkakapatid nang gawin nila to sa kanilang ina. Ito yung tanong ko ha, ang isang taong sabog na sabog ba, eh wala na talaga sa katinuan? Ito kaya yung dahilan kung bakit naniniwala sila na may espiritu yung nanay nila? Napiprito ba? Eh, eh, legit na tanong ko to, no? Napiprito ba ang utak ng isang taong sabog to the point na hindi niya na alam ang tama at mali? At hindi niya na alam ang totoo sa hindi? Sagutin niyo sa ilalim. Pangatlo, sabi ng mga residente ng bayan na ang Amil Brothers daw ay maaaring parte ng isang Christian extremist paramilitary group. Explain natin yan ha, na tinatawag na ilaga. Yung extremism po, no, para sa mga hindi nakakalam, ito yung kayang gawin ng isang individual o grupo, yung mga bagay para sa advokasya nila or paniniwala. Pagiging bulag na panatiko sa mga katulad ng politika, no, sa relihiyon or sa mga superstitions to the point na parang nakakasagabal na sila sa iba. Yung word na extreme, no, sobra-sobra na. Yung salitang paramilitary naman, eh parang military na, no? From the word in itself, military na yung structure ng grupo. Yung Ilaga daw ay isang grupo na yumayakap sa isang form ng folk Catholicism na naniniwala sa mga amulets, ayan, mga anting-anting, mga ritual-ritual. Of course ha, uulitin ko lang po, alleged po ito, at spoiler alert ulit, wala pong kahit ano ang mapapatunayan sa lahat ng mga hinalang ito. Dahil wa- wala eh. Wala nang, ano eh, wala nang karugtong yung kwento eh. Wala nang dagdag na reports. Relasyon sa ina. Marami ang nasurpresa sa kasong to dahil ayon sa lahat ng mga close sa pamilyang Amil, kapitbahay nila, mga kamag-anak, nagsasabi sila no na napakalalim po nung kanilang relasyon sa kanilang ina at mahal na mahal nila ito. Dahil nga may sakit ito at dahil baka mahal talaga sila ng anak nila, no? So naniniwala sila or wala na talaga silang ibang choice kung hindi maniwala sa fact na maliligtas yung ina nila sa ginawa nilang ito para malinis yung espiritu ng kanilang ina at gumaling ito. Puro conflict, no, yung mga ideas natin for today's video. Ito ha, alam nyo kung ano yung naiisip ko dito sa kwentong to. Eh, alam kong pamilyar, lahat kayo pamilyar dito. Yung Burari Death sa India. Isa to sa mga kwento na hindi namin magawa ng aking editor. Sinabi ko sa kanya na takot na takot. Ginawan ko to ng script. Uh, pero sabi ko sa editor ko, no, takot na takot po talaga ako dito. Napanood ko to. Grabe. Sinearch ko yung actual na video. Pero kailangan ko itong banggitin kasi may, may parallels sa kwento natin ngayong gabi. Disclaimer lang na hindi na po namin ipapakita ang kahit anong larawan or video ng kwentong ito. Grabe talaga siya. So sa Burari, Delhi, India, nagkaroon ng mass ang isang buong pamilya. Sabay-sabay silang nagpaka... So meron silang eleven members. This is in twenty eighteen. Nakita sila ng mga kapitbahay sila na gano'n. Napaka... Babangungutin kayo pag sinearch nyo. So wag na. Mula fifteen hanggang fifty-seven years old yung members ng pamilyang ito. Kaya ako kwinento yung similarity sa Amil Brothers ha. Sabi ng kapulisan na nagawa nila to dahil sa isang shared psychosis. Meron kasing isang parte ng pamilya nila, I'm not sure ha, but I think it's the patriarch, no, na kagaya ng Amil Brothers, sabi, pag ginawa natin to, parang maliligtas tayo lahat. Par- parang gano'n na, pakicorrect po ako, maliligtas tayong lahat. So ganun din yung Amil Brothers. Parehas, di ba? Maaari, no, na may shared psychosis din itong Amil Brothers. Pero again, hindi natin alam. Ulitin ko lang, parallels, mental illness, shared psychosis, death. May pagkakaparehas. Kayo nang bahalang humusga kung sa tingin nyo, eh, ganun din ba ang nangyari sa Amil Brothers. Balik tayo sa Pilipinas. Matapos kumalat ang kwentong ito, pinag-usapan ito sa buong mundo. Yung kaso ng Amil Brothers na publicized, no, sa Huffington Post, ang bigat, di ba? New York Daily, at marami pang iba. Google nyo lang, ang daming articles. I mean, sino ba naman yung hindi masyashock? Bukod sa out of nowhere itong kwentong to, eh hindi normal yung mga nangyari, di ba? Alam nyo ha, habang binabasa ko at nire-research ko itong kwento na to, meron akong gustong malaman. Ito ha, ano kaya Yung P O V ng nanay sa lahat ng pangyayaring ito. Iniisip ko to eh. Conspiracy theory lamang po ito. Ah. Don't take this as a fact. Pero iniisip ko siya kanina pa. Paano yung experience ng nanay? Obviously, na-torture po siya. If tumagal na maraming araw yung mga sigawan sa bahay nila, nakakatakot yon. Tinatanong din yung tatay nila pero wala na akong nakita na naiambag pa no, sa, sa context ng kwento. Wala akong makitang detalye pero nakikita ko sa mga reports na kine-question din yung tatay nila dito. Sa bandang huli, mananatili itong isang krimen na hindi natin malalaman ang lahat ng kasagutan. Although this is a solved crime dahil alam naman natin at napatunayan na ginawa talaga nila ito, walang makakapagsabi kung ano talaga ang naging dahilan. Dahil ba sa mga espiritu na sinasabi nila? Dahil ba sa sumpa na sinasabi ng mga kapitbahay? Dahil ba sabog lang talaga sila? Dahil ba may problema sila sa kanilang pag-iisip? Pinipilit kong alamin at uh, maghanap ng mga articles tungkol dito pero sadly, nakuha ko po itong kwento na to sa Esquire at sa dulo ng kanilang article, sabi nila, as of twenty twenty-four, ang kahuli-hulihang report sa kaso nila ay noon pang twenty fourteen. Walang nakakaalam kung nasan sila ngayon, kung nakakulong pa ba sila, o kung buhay pa ba sila. At dahil dyan, ito yung tanong ko sa inyo. Para sa one thousand GCash giveaway natin, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe, at notification bell. Pa-follow na lang din po ako sa Instagram at sa, at sa ating TikTok. Magta-thank you lang po ako sa nagsuggest ng kwento natin ngayong gabi. Ayan, hindi ko po kayo nare-replyan lahat, pero binabasa ko po lahat ng mga messages ninyo. Eto na, sa dami ng mga kwento ng kanibalismo na napag-usapan natin dito sa ating channel. Sa tingin mo ba sa Pilipinas, merong mga kanibal na nag-e-exist ang hindi natin alam nandyan pala? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.